Magandang buhay mga bata! Ang ating tatalakayin ngayon ay ang pangngalan. Ano ba ang pangngalan? Ang pangngalan ay isang salita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari o kaisipan. Mga halimbawa ng pangngalan sa ngalan ng tao: Maria, Juan, Guro, Doktor. Madalas ginagamit natin ang mga pangalan sa ating pakikipag-usap, kagaya ng pangungusap na si Maria ay naglalaro. Sa pangungusap na ito, ang ating ginamit na pangalan ay Maria at ito ay ngalan ng tao. Mga halimbawa ng ngalan ng bagay: mesa, bola, aklat, at telepono. Sa pangungusap na ang bola ay malaki, ang ginamit na pangalan ay bola dahil ito ay ngalan ng bagay. Sa ngalan naman ng hayop, ang mga halimbawa ay aso, pusa, ibon, at isda. Sa pangungusap na matapang ang aso ko, ang ginamit na pangalan ay aso dahil ito ay ngalan ng hayop. Mga halimbawa ng ngalan ng lugar: paaralan, tindahan, parke at Pilipinas. Sa pangungusap na ang aming paaralan ay maganda, ang ginamit na pangalan ay paaralan dahil ito ay ngalan ng lugar. Narito naman ang halimbawa ng mga ngalan ng pangyayari: kasal, piyesta, at kaarawan. Sa pangungusap na kami ay dadalo sa kaarawan mo, ang ginamit na pangalan ay kaarawan dahil ito ay ngalan ng pangyayari. Mga halimbawa ng ngalan ng kaisipan: pagmamahal, pag-asa at kaligayahan. Sa pangungusap na ang pagmamahal ng ina ay walang hangganan, ang ginamit na pangalan ay pagmamahal dahil ito ay ngalan ng kaisipan.
Mayroon tayong dalawang uri ng pangngalan. Ang una ay ang pantangi. Ito ay tumutukoy sa tiyak o mismong ngalan ng tao, hayop, bagay, pook o pangyayari. Ito ay nagsisimula sa malaking letra. Pangalawang uri ay ang pambalana. Ito naman ay tumutukoy sa mga pangalan na hindi tiyak o partikular. Ito ay nagsisimula sa maliit na letra. Upang lubos na maunawaan ang pagkakaiba ng pantangi at pambalana, narito ang mga halimbawa. Para sa ngalan ng taong pantangi, Maria. Ito ay tiyak na ngalan ng tao, kaya naman ito ay nagsisimula sa malaking letra. Para naman sa pambalana, bata. Ito ay di tiyak na ngalan, kaya nagsisimula ito sa maliit na letra. Halimbawa naman ng ngalan ng bagay na pantangi, ang Nike. Ito ay mismong ngalan o brand ng isang sapatos, kaya naman isinusulat ito na nagsisimula sa malaking letra. Para sa pambalana naman, sapatos. Ito ay di mismo o di tiyak na ngalan ng isang bagay, kaya naman ito ay sinusulat sa maliit na letra. Para sa mga halimbawa ng ngalan ng hayop na pantangi, Brownie. Ito ay mismo o tiyak na ngalan ng aso, kaya naman isinusulat ito na nagsisimula sa malaking letra. Para naman sa pambalana, aso. Ito ay di tiyak na ngalan, kaya naman ito ay sinusulat na nagsisimula sa maliit na letra. Halimbawa naman ng ngalan ng lugar na pantangi, Pampang Elementary School. Ito ay mismo o tiyak na ngalan ng lugar, kaya naman isinusulat ito na nagsisimula sa malaking letra. Halimbawa naman ng ngalan ng lugar na pambalana ay ang paaralan. Ito ay di tiyak na ngalan ng lugar, kaya naman ito ay isinusulat lamang sa maliit na letra. At para naman sa mga pangyayari na pantangi, bagong taon. Ito ay mismong ngalan ng pangyayari, kaya naman isinusulat ito na nagsisimula sa malaking letra. At para naman sa pambalana, piyesta. Ito ay di tiyak na ngalan ng pangyayari, kaya naman isinusulat lamang ito na nagsisimula sa maliit na letra.
At diyan nagtatapos ang ating paksa para sa mga pangngalan. Sana ay may natutunan kayo, mga bata. Paalam!